Alam nyo ba na merong masarap at sulit na kainan dito sa may Tugatog, Malabon? Sa lasa at sa dami ng servings ay talagang masasatisfied ka dito. Partida, wala silang dine-in dito ha, pero binabalik-balikan talaga sila ng mga customer nila. Dahil nga talaga naman na masarap ang mga pagkain nila dito. Ayan, pwede mong bisitahin ang Facebook page nila. Pwede kang umorder online dahil nagdi-deliver sila. Ma'am, anong oras kayo nag-uumpisa dito?
Bali, 2 p.m. po yung start ko hanggang 10 p.m. ng gabi.
Tapos saan po kayo located, no?
Located po kami sa 47 Libertad Street, Tugatog, Malabon.
Okay, so ito guys yung address nila.
Ayan po yung number ko.
Kailan pa kayo nag-start dito, ma'am?
2020.
2020? So, ang tagal na rin, no?
Opo, magpa-5 years na po sa ano, October.
Oh. Ano po best seller niyo dito, ma'am?
Ang best seller po namin sa overload silog, pork chop, tapa, bangus. Sa mix and match naman po, chicken pork, chicken Hungarian, bangus tapa, bangus tocino.
Try ko, ma'am, yung ano niya, yung chicken pork. 149 lang. Mix and match ka na. So, yun guys, ito oh. 149 pesos lang oh. Grabe. Nakita nyo naman yung serving oh. Hindi kaya ng isang tao to eh. Dalawang tao. Pwede to, palag-palag. Titikman natin, maulan kahit bumabagyo, dadayuin natin to kasi nabalitaan ko, masarap daw talaga dito. O syempre, hindi ko palalampasin yan. Sinangag. Up. So yun guys, ang bait ng may-ari nito kasi pinasilong tayo, umuulan eh. Kasi wala ditong dine-in guys, pero nagde-deliver sila. Basta rekta kayo sa page niya. Sulit na sulit para sa 149 pesos. Sobrang solid. Tignan mo yung chicken nila oh. Laki. Oh. Tapos ito yung pork nila. Tatlong cut. Tapos, ang lambot. Sobrang lambot. Hop. Solid. Sa itlog pa lang, dalawa na. Tapos yung rice, nakita niyo naman kung gaano karami. Tapos may kasama pang kamatis. Tapos ito yung chicken nila, ang laki oh. Tikman natin. Lambot guys. Sarap. Sarap. Panalo yung gravy. Nagkakatalo na kasi sa gravy pa lang. Kung ikaw mag-isa kakain nito, 149, solve ka talaga. Kaya nga hanggang dalawang tao. Sulit.
Okay.